Hello, hello, hello. Gandang gabi. Dito tayo. Dito tayo dyan. Ang pagbabalik ni Jong Sipon. Ikukwento pala ako sa inyo. Yan. Alamat ng magkaibigan. Yan. Na problemado. Ngayon, ito si Jong, nakaganon si Jong eh. Nakaganon. Biglang dumating ngayon yung kaibigan niya. Itong kaibigan niya, si Atan. Si Atan na naman eh. Ang pagbabalik ni Jong Sipon at ni Atan. Ngayon, ito na. Sabi ni Atan, "Tol, anong problema mo?" Sabi niya. Ano? Laking problema ko eh. Pwede sabihin sa inyo eh. Sabi naman ni Atan, "Ba't di mo pwedeng sabihin, tol? Eh, kaya nga tayo magkaibigan dahil ano eh. Tapos di ko sasabihin kung anong problema mo. Kung ano yung problema mo, problema ko rin," sabi ni Atan eh. "Sigurado ka, tol?" "Oo naman," sabi ni Atan. Sabi ni Jong, "Sure ka, tol? Talagang ano? Yung problema ko is problema mo rin?" sabi ni Jong. Stop muna tayo. "Oo naman." Sabi. "Bakit, ano ba yung problema mo?" "Malaki talaga to. Sabi, hindi pwede talaga." "Ba't hindi pwede? Paano pa kung naging kaibigan kung ganyan?" "Sige, sasabihin ko na sa'yo. Kasi ganito yun, tol eh." Kasi sabi niya, ni Atan, "Kung anong problema mo is problema ko rin," sabi ni Atan. Kaya tuwan-tuwa si Jong. Ngayon sabi ni Jong, "Sige tol, sasabihin ko na sa'yo. Nakabuntis ako eh. Tayong dalawang ama." <laughs> Yun lang. <laughs> Nakabuntis daw si Jong. Dalawa daw si ni Atan ng ano, <laughs> ang ama. Ang pagbalik ni Jong Sipon.